Ah uh, guys, welcome to my YouTube channel, Boxy Leo Vlogger. And then guys, kung wala pa ninyo masubscribe akong YouTube channel, uh, pakipindot lang sa notification bell sa taas. O i-bell nato lang na to, guys, around updated ta sa itong mga uh, given number. O sa itong mga incoming videos. Ah uh, guys, akong i-bibids, Boxy Leo Vlogger, uh, lang guys, around updated ta sa itong mga given number, probable sa goal guide, paswerte sa 3D ni Boxy Uh, guys, uh, August 18, from 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m., we have the given number 667-548-416. Uh, this is target and rambo lang, guys. This is for 9 p.m. So, 9 p.m., basic isa sa ato ang mga provables, magbog na sa bitag ni Bog CDO. Oh. Guys, ang resulta karon sa alas 12, 339. So, agbong ta, guys. And then sa alas 5, 724. 674 lang ato, guys. Hagbong ya, pun ta, guys. Sige lang guys, base noon niya ang gabi uh, isa sa mga probables na kumahulog na sa bitag ni Bog City oh. Base gabi guys makasulod ta. Anyway, kagahapon duha ka draw kagahapon daog ta and then karon murag na paisa nato ka draw nga waiting guys. Ah uh, guys, uh, target na rambol lang tani. This is for 9 PM. Ah, uh, guys, ah, uh, sa atong ang goal up next, ang resulta nga si 724, So, natin mga probables. Tanawa niya itong probable, guys. Ah, uh, sa resulta nga si 724, 4 Nara sa isa ka kanto lang, guys. So, atong mga pasakay, gikandere, guys, kini, of tolo lang nga ako, ang linya sa number. So, natay, ah, uh, 4 to 9, guys, 9, 4, 9 to 4. Si 924 to ang goal from the result and then 927 to ang goal from the result. Ah, uh, nine to seven. Nine to seven. Angle from the result. of to seven for angle from the result. See one six seven angle from the result. And then one six nine angle from the result. Nine nine seven. Si nine nine seven. Uh, uh, six nine seven. 9, uh, six nine seven angle from the result. is seven 8. 4786 uh, 786 angle from the result and then 267 uh, angle from the result and then 268 angle from angle from the result 274 angle from the result uh, 741 angle from the result nasa tayo, 7 nasa 748 guys angle from the result ah uh, guys na koi ko ungor guys nga para ni 9 PM also para 9 pm also ah guys Basig karong gabi mag 2, for 2. 2 for 4 2 for 2 4 4 Basig mag 246. Oh, kana guys, 246. Is indikator niya na guys Ah 2-0-9 ang goal from the result. This is my pamintin, guys. Guys, isang likes lang akong pangayon sa inyo sa akong ipipisok sa akong YouTube channel. Uh, Bugsideo Vlogger 8 Ito... Ah uh, guys, this is target and rambo lang ta for 9 pm base isa sa karon sa tong mga probables magbong na sa bitag ni Bog Studio. Guys, isang legs lang akong pangayon sa inyo ipipit sa Bog Studio vlogger. Ah uh, Screenshot na, na ninyo guys, masigdol na sa inyong pagangulo mga pasakay. Daghan ning salamat, daghan ning salamat.